Hello mga langga! So ito na nga, agad na bumungad sa akin ang dambuhalang rebulto ni Wisnu na nakasakay sa ibon na si Garuda. Isa ito sa pinakamataas na monumento sa buong mundo. Literal na mapapatingala ka sa laki at ganda nito. Sa harap ng rebulto, napatigil ako sandali. Hindi lang dahil sa laki nito, kundi sa damdaming dala nito. Parang may malalim itong kwento na ibinubulong sa mga bisita. At syempre, hindi ko maiwasang hindi videohan ang sarili ko. At ito na nga, nag-umpisa na kaming maglakad-lakad. Dahil bukod sa monumento, may malawak at malaki rin itong park. Ang GWK ay isang dambuhalang estatwa na matatagpuan sa Ungasan, Bali. Ang estatwa ay pinanganak mula sa isang alamat sa Hinduismo, kung saan ang ibon na si Garuda ay sumang-ayon na maging sasakyan ni Lord Vishnu kapalit ng elixir ng buhay, ang Amrita, upang maligtas ang kanyang ina mula sa pagkaalipin. Ang estatwang ito ay sumasagisag sa lakas, kabutihan, at ang walang katapusang paghahangad ng kalayaan. Ang proyekto ng GWK ay sinimulan noong 1990 sa pamumuno ng eskultor na si Nyoman Nuarta. Matapos ang ilang dekadang paghihinto at muling pagsisimula, natapos ang construction noong Hulyo 31, 2018 at formal na binuksan noong Setyembre 22, 2018 sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Joko Widodo. Ang GWK ay matatagpuan sa Jalan Raya, Uluwatu, Ungasan, Bali. Mula sa Ngurah Rai International Airport, nasa 15 minutes ang biyahe papunta dito. Pwede ka ring magrenta ng sasakyan, mag-scooter, or gumamit ng mga lokal na transportasyon tulad ng Grab o Gojek.
Mayroon din silang mga shuttle service mula sa pangunahing destinasyon sa Bali patungo sa GWK. Ang regular na entrance fee ay 125 IDR or 450 pesos. Kung bibili ka naman online ay 95,000 IDR or 340 pesos. Kung gusto mo naman umakyat sa tuktok ng fantasy ng Garuda, 50,000 IDR naman or 180 pesos. Ang buggy ride ay 30,000 IDR or 110 pesos per person. Bukas sila araw-araw mula 9 a.m. hanggang 6 p.m. Indonesia time. Paano ba yan? Sa sunod na lang ulit. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang video ko. Thank you for watching. God bless. Bye!